Akala ko alanganin sa kaldero. Yun pala, sakto lang. Ano to siya guys? Dalawang yogurt, anim na itlog, at saka one cup na sugar. Ang sugar, isinama dun sa pagpakulo sa tubig na dalawang, ano, uh, eight cups ng water. Pinakulo yon kasama yung saffron at saka yung hale at saka yung sugar. Pagkulo nun, yung min- mixing mo na ano, uh, itlog, gatas na two cups, at saka yung powder yun ah, yung gatas. At saka yung yogurt na dalawa. So, ang sukatan niya is ito din, yung yogurt. Uh, for every three pieces ng egg, kalahati ng sugar nito. So, gumamit tayo ngayon ng anim na pirasong itlog. So, uh, one cup din ng sugar na ang measurement ay ganito. Iyon ay isasabay mo sa pagpapakulo ng tubig. So, pag nag-boil yung water, yung pinaghalo mo na gatas, yogurt, at saka yung uh, itlog, i-mix mo siyang maigi. Doon mo siya i- ano sa boiling moy, sa boiling water na nilagyan mo na ng hale at saka yung saffron. Ito siya ay sweets ng Arabic. Ang tawag nito is elba. Lagi naman na akong gumagawa nito, naka-video na siya lahat. So, ang itatapi sa atin nito, lalagyan natin siya ng black seeds. Kailangan mo siya na, yung water niya, ang level ng water is mag-above siya doon sa ano, para hindi siya dry. So, ang timing, ang timer nito is, uh, paglaglag mo dun sa uh, mixture mo dun sa boiled na water, kukuha ka lang ng five minutes. Huwag mo siyang i-overcook kasi titigas yung itlog. At saka, magtututong siya.
Pag nag-o-overcook siya.